<clears throat> Mapagpalang umaga po kaibigan, Biyernes, maglalaba tayo. Ito na. Ang tunay na Macho Man. O, nakababad na. Limang kilo. Ayan. Limang kilo. Ano? Ito yung ginamit kong chlorine. Pantikolor. Ganito lang, lima. Nakababad na. Ito, apat para mabango. Ayan. Nagpupuno ako ng tubig. Ayan. Mahina ang tubig. Kaya nag-iipon ako ng tubig. No? Kaya nag-iipon po ako ng tubig. Gawa ng mara. Mahina. Ito. Ayan. Automatic ito. Labadami, labango ng tunay na Macho Man ng Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ayan po, ano? Dalawang oras, tapos na yan. Ganun lang po kasimple ang paglalaba ng automatic. Salamat sa Diyos at meron nagregalo sa amin ito. Amen. Okay. Isa lang. Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, mag-share kayo. Senior citizen ako. Stroke, N O S, limang taon. P W D, limang taon. Pero gumagawa pa ako ng gawain bahay hanggat kaya ko pang gumawa. Ganyan lang po ang tunay na Macho Man. Huwag mo sabihin ikaw yung lalaki, parang ikaw yung hari. Hindi. Ang buhay ngayon talagang nagtutulong-tulong ang pamilya. Yan ang tunay na Macho Man. Okay, bye-bye. Tandaan nyo, ang tunay na Macho Man ay kailangan matulungin sa loob ng tahanan kahit lalaki ka pa. Senior citizen, sixty-three years old na po ako. Going to sixty-four sa birthday ko. Bye!